Hello, magandang tanghali po sa inyo. So magtatanghalian na, 11:40 na ng umaga. So magtatanghalian na tayo at meron tayo sasagutin ulit na katanungan dito sa ating tanungan segment. So ito siya, shoutout sa iyo. Pangalan niya ay Maria Maria. Tapos may sumagot din sa kanya sa ilalim. Romeliza de la Cruz 5810. So shoutout sa inyong dalawa. Ito yung tanong niya. Bakit yung installer po ng split type AC ko po eh doon po nilagay sa bubong yung outdoor device? The problem po is direct sunlight and exposed po talaga siya sa ulan. Ang reason po nila kaya daw po tinawag na outdoor, so okay lang daw po yun. So sabi daw po ng technician ay siguro sinabi na outdoor unit, kaya nga tinawag na outdoor unit yan eh. So okay lang naman talaga yan. Sabi naman ni Romelisa na sa baba, ganyan din po ang sinabi sa akin nung nag-install sa amin. So okay, ano mga ba yung masasabi ko rito?
Sabi ko
Rito as a aircon technician din. Direct sunlight. Sa direct sunlight, sinabi niya na direct sunlight. So ang masasabi ko rito, pag direct sunlight syempre, unang-una tutok sa araw. Ang outdoor unit po natin ay syempre meron po yung mga tubo, at yung mga tubo po na iyon ay meron po siyang balot na insulation, rubber insulation at polyethylene tape. So kung yan po ay kadalasang nilulup o parang mga nakabilog siya doon sa labas, ay syempre lagi po naaarawan at nauulanan, possible po na yung mga yan ay magmumukhang nginatngat ng daga o yung parang naggugutay-gutay siya katagalan. Tapos katagalan ay nasisira na rin yung mga rubber insulation. So para sa akin, syempre mas maganda na kung meron kayong parts sa bahay na pwedeng paglagyan na hindi nauulanan at hindi naaarawan masyado, o hindi direct sunlight, at abot yung minimum requirements ng ating installation sa ating outdoor unit. Meron po kasing required na layo sa wall, layo sa wall sa likod para yung intake tsaka exhaust ng ating hangin sa outdoor unit ay maabot at makapag-perform na maayos yung ating aircon.
Mali ako, balik.
Balik tayo dun sa rubber insulation. Pagka yun ay natanggal na katagalan o minsan nagugutay-gutay na o sobrang nipis na, ay makakaapekto rin ito sa paglamig ng ating aircon. So isipin na lang natin bakit nga ba nilalagyan ng ganun yun. Syempre, di ba? Para hindi ma-absorb ng ating mga tubo yung heat load o yung init kagad na makakapag-perform na maayos yung refrigerant sa loob ng ating system sana, pero hindi. Nakukuha niya na yung init ng araw o init ng ambient temperature sa labas. So kaya siya nilagyan ng mga insulation. Kung yun ay sira o sobrang ninipis na o sira-sira, gutay-gutay na talaga, ay makaka-apekto rin ito. At isa pa, kung wala niyan ay syempre magmomoist po iyang mga tubo na yan. Kaya meron pong rubber insulation na inilalagay sa ating mga aircon. Sa mga split type aircon po tayo naglalagay ng mga rubber insulation na ganyan. Sa direct sunlight, syempre, makaka-apekto rin ito sa total o sa dagdag init. So halimbawa na lang, ganito na lang kasimple yung gagawin ko. Total, nagkakape ako ngayon, kauubos ko lang. Halimbawa may kape ako, no? Itong kape na to, sobrang init. Tapos gusto ko siyang palamigin. Ilalagay ko ba, pag siya inilagay ko sa bubong na mainit, o sabihin na natin summer, sobrang init, nilagay ko, pinatong ko muna sa bubong para mapalamig. Compare natin sa pinasok ko sa bahay na hindi gaanong malamig o syempre sa loob ng bahay ay nakabubong tayo. So, alin doon yung mas mabilis lalamig? Yung nasa bubong na kape o nandoon sa loob ng bahay? Syempre, nasa loob ng bahay, di ba? So, ganun lang kasimple yung ginawa ko nga para mas madali nating maintindihan. So, iba pa rin syempre yung nasa hindi gaanong naaarawan. So, mas mabilis mapapalamig yung condenser coil. So, ganun na lang yung gagawin ko explanation kaysa yung sa mga refrigerant pa. Kasi almost lahat naman ng mga nagko-comment dito ay may mga may-ari ng aircon, home air conditioning. So, yung explanation ko po ay base sa home air conditioning pa, hindi po sa mga big establishment, sa mga mall, iba-iba po kasi yan. Ayun, punta na tayo dun sa ulan.
Yung ulan.
So, ano nga ba ang mga nagiging cause nito? Unang-una, kalawang. So, araw, ulan, araw, ulan, araw, ulan. Katagalan, syempre, una, magbabakbak yung ating mga pintura o hindi man magbakbak, magfe-fade, at meron din syempre mga bakal na parts yung ating condensing unit o outdoor unit.
Pero kung 'di ba?
Syempre, tatanungin nyo kung pwede bang maulanan yung outdoor unit. Yes, pwede naman po. Yan, tulad nung sinabi nga po ng technician, tama naman po talaga siya na kaya siya tinawag na outdoor unit, ready po talaga siya dyan sa outdoor. Pwede siya sa labas talaga. So, pwede nyo siyang gamitin kahit umuulan. Ayun, at iba po kasi sa mga big establishments, yung mga VRV, VRF, chilled water. Yung chilled water, iba na rin talaga yon. So, lalayo tayo doon. Pero ang ibig ko sabihin, sa mga mall po kasi o sa mga big establishments ay usually sa bubong po talaga naka pwesto yan o sa mga meron silang parang rooftop. So, nakasemento yan. Tapos lahat ng mga aircon nila, ay nakabalandra doon. Naaarawan, yan. Yung iba meron din talaga silang mga awning o yung parang maliliit na bubong. So, ang ibig ko sabihin, dito po kasi sa mga ito ay merong mga nagme-maintain regularly. Eh, sa mga bahay-bahay natin, di ba? Usually, after pagka pumunta yung technician, lilinisin, ganun. So, iba pa rin talaga dapat yung iba. As in, yung magiging care natin sa ating aircon, lalo na syempre, home use natin, yung gusto natin mas tumagal yan. So, para sa akin, mas maganda na sa hindi siya gaano naaarawan o hindi naaarawan at hindi siya nauulanan yun. Yun lang naman. Kung sa bubong naman, yun lang talaga yung pinaka pwesto nyo pwedeng paglagyan, okay lang naman po yun. So yun, sana makatulong po itong maikling-maikling video at paki-like nyo po kung magustuhan nyo man po itong video o sa tingin nyo nakatulong, paki-share nyo po sa mga kakilala nyo na sana matulungan din po at paki-subscribe nyo po, paki-click yung notification bell sa all para po lagi kayong updated sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.